Konting oras lang naman yung gugugulin ko dyan kasi dito lang naman nasa ano, sa gitna. Siguro yung tiles hindi ko na muna po problemahin. Pwede na dyan binil. Living room at syempre hanggang sa taas yung ginagawa ko dati na pinapakita ko sa inyo. At syempre maganda na ulit dito ka-Promdi. Hello everyone! Good morning and welcome back sa Certified Promdi Channel. And ito nga ka-Promdi, tuloy-tuloy yung ating home makeovers. So ayan po mga ka-Promdi, konting-konti na lang ang aking i-skim coat. So sa taas ng hagdan, siyempre yung sa front ng front view ng aking kwarto doon sa bandang ano, sa kalsada. Pero nasa loob. At syempre sa bawat kilos ko ay na-excite ako at ini-imagine ko kung anong outcome ng aking ginagawa. At syempre mga ka-Promdi, ini-invite ko pa rin yung mga new viewers at mga old viewers na hindi pa nakasubscribe. Hope na mag-subscribe na po kayo sa aking channel para madagdagan naman na aking subscribers, please. So ay nga ka-Promdi, tara at mag-makeover na po tayo ng aking bahay. Let's go! So ayan nga po mga ka-Promdi, naglagay na ako ng apakan dyan. Yung luma na ginagamit namin na pag-akyat-akyat sa bubong. Kaya lang ito parang ano na siya, marupok na. Pero hindi naman siguro bibigay kagad yan. Saka maramdaman ko yan kung bibigay na siya. So maiksi lang naman at konting oras lang naman yung gugugulin ko dyan kasi dito lang naman nasa ano, sa gitna. Pagdating kasi naman dito parang abot ko na siya. Then dyan lang sa bandang gitna, so hindi ko talaga maabot. Kaya ayun na, pansamantala magtiyaga muna ako sa ganitong sitwasyon para matupad yung aking pangarap na makatira sa magandang tirahan na maganda. <laughs> So ayun. At ayun nga, napakaganda ng aking baba doon sa aking sala. At ayun na, konti na lang. Siguro yung tiles hindi ko na muna po problemahin. Pwede na dyan binil. At saka na lang yun, masyado ng ano yun, magastos yun. Dito lang muna para less, minus gastos. At ako na nga lang gumagawa para wala akong ano, gastos kasi wala naman akong gagastusin. <laughs> So ayun ka-Promdi, sisimulan ko na yung paglilinis ng simento. So <laughs> ayan ka-Promdi, nakakakaba pero kailangan kong gawin. Sabi ko nga, minsan lang naman ito sa buhay. At hindi naman ito masyadong mataas. Ayun, konting ingat lang ka-Promdi.
So may nilagay naman akong apakan. Ayun. So, ayun po mga kapromdi, natanggalan ko na ng alikabok at mga buhangin yung wall ko dito. So, hindi pa ako nagsisimulang mag-skim coat. Ang dungis-dungis ko na kasi puro alikabok na yung mukha ko saka yung ulo ko. But kahit na dito lang muna sa gitna kasi pag nandun ako sa gilid, doon sa kabila, abot ko na yung banda dito. Then, the same din dito. Yung pinoproblema ko yung dito kasi ang hirap talaga, hindi ko kayang abutin ng hawak-hawak lang. Kailangan talaga nandito ako sa gitna para maano ko siya, malagyan ng skim coat. So, ayan, simulan na natin para <laughs> matapos yung problema. So, ayun. Unahin ko yung pinakataas para matapos yung problema ko dito.
Ayan mga kapromdi, habang tumatagal nawawala yung takot ko, pero siyempre nanginginig pa rin yung tuhod ko kasi nanginginig din yung inaapakan ko at iniisip ko yung kahoy ay bulok na, baka biglang sumubsob o biglang maputol dun sa pinaka ano yun sa ibaba. Ayun, tapos bigla akong sumubsob sa ilalim. So yun iniisip ko kapromdi. <laughs> Pero parang nasasanay na ako at nawawala na yung takot ko. Pero ayun, ingat na ingat pa rin ako. Ayun na po mga kapromdi, nagawa ko na yung sa gitna. So hindi na ako masyadong nag-worry kasi yan lang naman ang ano, iniisip ko kasi nakakatakot din sa ano mataas. Ayun, konti na lang. Nakadalawang ano na ako, nakadalawang mix na ako sa maliit na planggana na yon. So dito naman hindi ko na kailangan mag-worry kasi nga abot na abot ko na dito sa kabila. So may dito naman maganda yung apakan. At yan lang talaga sa ano yan. Kahit na mababa yan, siyempre pag nahulog ako, o just in case na maputol or mahulog ako, siyempre baldado yung kakadatngan ko. Kaya siyempre ingat na ingat ako. Hindi naman siya mataas talaga kapromdi na yung talagang matatakot ka. Kaya lang yun nga, pag naputol yung ano, siguradong bali-bali yung buto ko dyan dahil mga ano yan, mga kanto-kanto ng hagdan kung tatama man ako dyan. At ayan, thank you Lord kasi matatapos na yung dito sa gitna yung pinoproblema ko na matagal na na hindi ko alam kung anong gagawin ko. But ayan, nakagawa ko ng paraan. So ipagpapatuloy ko na lang yan at kunti na lang. At pagdating dito, so wala nang problema. Diyan lang naman talaga sa gitna na yan. So ayan kapromdi. Ay, pagpapatuloy ko na. Ayan po mga kapromdi, tapos ko na po yung wall dito sa may hagdanan. So ang isusunod ko naman dito, siyempre habang na tumatagal, unti-unting naubos yung gagawin ko dito. Kaya super excited ako kapromdi dahil matatapos ko na yung aking pag-skim coat dito sa aking taas. At siyempre magiging maaliwalas na yung kanyang ambience dahil malinis at siyempre maliwanag tingnan. So ito na nga kapromdi, nandito na ako sa may bintana sa taas at ito na lang natitira. So tatapusin ko na ito maghapon kasi may natira pa akong skim coat. So tamang-tama yun dito. Hindi ko na papahabain pa yung oras kasi talaga excited ako para sa susunod yung kitchen naman yung gagawin ko.
Marami talagang buhangin ka-Promdi, kahit na inano ko to, tinanggal ko na ng buhangin at winalisan ko, marami pa rin talagang nakadikit na buhangin. So, ayun po mga ka-Promdi, konti na lang yung ano ko, minix ko na skim coat. Kasi halos lahat nalagyan ko na, kaya lang siyempre kailangan kong i-finish para maging malinis siya. Kasi marami siyang butas-butas at ayun, hindi magandang tingnan kapag hindi talaga makinis yung ano, pagkalagay. Siyempre, hindi naman lahat na nalagyan ko ay makinis na, kaya lahat ay lalagyan ko pa yung mga natitira, mga may mga parang mga ano dyan, itim-itim. So ayun. At so ayun, hanggang sa maubos yung tinimpla ko na skim coat. So ayan na lang naman at kunting-kunti na lang dito sa ano, dito sa taas. At pagkatapos ito magpahinga na muna ako dahil napagod na ako. At ayun, ibabalik ko yung mga halaman ko dito sa taas, ay sa loob ng bahay para maging maaliwalas ulit tingnan. At siyempre lilinisin ko yung mga andyan sa ano, ang daming mga alikabok. At itong mga ano ito, yung mga riyas na nilagay ko dyan, ang daming alikabok. Tapos yung dun sa ano, sa aking kwarto-kwartuhan. So ayan. Ayun, at least parang ano na, maaliwalas din yung pakiramdam ko nga. Kasi konti na lang yung gagawin ko. At sa susunod naman, kapag may budget ulit doon sa kusina para maging malinis din tingnan at maayos. So ayan ka-Promdi, gagawin ko na ito para matapos ko na itong problema ko na ito at makapagpahinga na.
So ito na nga mga kapromdi, nagawa ko ng ginagawa ko dito sa aking living room at syempre hanggang sa taas yung ginagawa ko dati na pinapakita ko sa inyo. At syempre maganda na ulit dito kapromdi yung dating madilim, ito maliwanag na ngayon at syempre ayan hanggang sa taas yan. Yung pinapakita ko sa inyo dati na yun na mataas, sabi ko baka mahirapan ako dyan. Pinahiga ko yung hagdan para malagyan ko ng skim coat. But syempre kailangan pa rin yung pinturahan. So ayan, napaka-cozy at ang ganda talaga ng dating kapag maaliwalas yung bahay, kapag may maputi at syempre maliwanag. So ayan, hindi ko pa natatapos yung sa taas. Sabi ko kapag nagpalagay na lang ako ng kisame, kaya lang medyo matagal-tagal na hantayan yun kasi malaki yung budget sa paglalagay ng kisame. Hindi lang 10,000 magagastos ko yan, kaya kailangan ko mag-ipon. So napakahirap mag-ipon ng pera ngayon. So ayan kapromdi, yung dito naman sa may bandang pinto, ayan tapos na. At ganun din, maliwanag na, siyempre magandang tingnan. Yung plants ko, mga halaman ko dito sa loob, binawasan ko kasi masyado ng malaki yung mga plants na nilalagay ko dito. Yung likwala, sobrang laki niya na, tapos nung bumaha, natumba siya, kaya yung mga dahon niya punong-puno ng putik ngayon. So yan, hindi ko pa nga naasikaso. Sabi ko ito muna ang unahin ko sa loob para matapos yung problema ko dito. So ayun, akyat tayo kapromdi. At siyempre, ayun, tapos na yung ginagawa ko sa taas. Although marami pa rin akong naisip na improvement para gumanda ulit yung mapaganda pa ng konti. So konting-konti na lang naman dinadagdag ko dito kasi wala naman akong ibang gagawin na talaga. At almost tapos na. Magandang maganda na nga yung sa isip ko lang, pakiramdam ko lang, very beautiful na talaga siya. At ayan, yung mga plants ko, umabot na na yung ano, parang naging 2 meters na yata yung haba ng golden poto na ito. So ayun, pinaikot-ikot ko lang siya dyan sa paso. Then halos umabot na dito sa kalahati ng ano, ng Bago mag-floor yung mga ano niya, yung haba niya. Pati doon sa kabila, ganun din. So ayan, tingnan natin dito sa taas dahil tapos ko ng skim coat but meron pa rin <laughs> natitira ka Promdi. So syempre dito pa rin sa ano ko, dito sa kwarto ko. Wala pa akong nilalagay dito ng mga decor-decor. So ayun, dito naman sa ano, yung aking ginagawang ano ko dito, pag nag-edit ako ng video, nandito ako. Pag may ipapatong akong ano man na kailangan kong ipatong, ilagay ko dito. Siyempre, meron akong ano dito, money plant. Tapos yung welfare na Sansevieria or Sansevieria. Sansevieria. So, dito naman kapromdi sa aking window. Ang sarap dito kasi pinapanood ko yung mga ibon. Lalo pag nakasarado ito. Tumutok, kumakatok yung mga ano, mga parang hummingbirds. Pa, hindi ko alam kung anong klaseng maliliit na ibon yon. Dito siya po ano, kumakatok. Tapos nandun dito rin sa may ulunan ko. Palagi siya dito every 7 in the morning. Ayan, kumakatok siya dyan talagang hindi siya umaalis hanggat hindi ako tumatayo, hindi umaalis. Tapos parang ano, hindi ko alam kung ano ginagawa niya dyan. Naisip ko baka nakikita niya yung sarili niya dun sa salamin tapos inaaway niya. Pabalik-balik yon kahit siya lang mag-isa. Tapos yan, biglang magdadatingan yung napakaraming ibon dyan sa labas. So ay nakikita nyo dito kapromdi yung dati kong ano, yung dati kong ginagawang curtain doon sa kubo, dito pa rin siya. At sabi ko ilagay ko na lang dito kasi nilalanggam doon sa ano, nilagay ko lang doon sa gilid nung bumaha, naalala ko nabasa itong ano na yan, pang binili ko yan sa ano, sa parang Japanese home. So ayun, nagamit ko pa rin siya dito. Pero maganda naman siyang tingnan. At yung pinagpag ko nga kasi puro langgam, tapos basang-basa siya nung umulan, nung bumaha kasi nandun sa salapag lang. Naalala ko lang siya nung hinalungkat ko yung nandun sa ano, tinatanggal ko yung tubig sa baba. So ayun. Yung malalaking ano naman kapromdi, malalaki kong snake plant. Nilagay ko na dito sa taas. But pwede ko naman siyang alisin dyan. Pero sabi ko, dyan ko muna siya ilagay. Tinitingnan ko kung saan siya babagay. Tapos dalawang paso siya. So ayan, meron din pa din sa kabila. Siyempre meron din pa rin sa baba at marami pa akong pwedeng ilagay na Sansevieria sa paso. Meron pa akong dalawang ano doon, dalawang variety na malalaki. Pero wala na akong paso na maganda. So pag nilagay ko naman sa pangit, hindi maganda kasi sa loob ng bahay. So ayun, ang aking bahay dito. At Sabi ko maglalagay ako ng mga painting-painting dyan. May nakita na ako kapromdi, mura lang siya. Kaya lang sabi ko, pag binili ko na yon, hindi na ako makakabili ng pang-skim coat ko dun sa kitchen. Saka ko na lang siya bibilhin. Total, hindi naman ako nagmamadali. Mura lang naman siya. Kaya lang, sabi ko, saka na lang kapag medyo may budget na makaluwag-luwag ba, something ganon. So, ayan kapromdi yung aking ano dito, yung sa taas. Yung dito, ang hirap na hirap ako mag-ano dito, maglagay ng skim coat dyan sa taas ng hagdan. Kasi ang hirap po, walang ano, tapos diretso, maliit lang akong tao. Tapos talagang kailangan maitaas ko yung pakan ko dito para umabot ako dyan sa pinakataas na yan. So the rest, dito naman sa ano, mayroon naman akong maapakan dito. At pwede ako maglagay ng upuan para maabot ko yung pinaka dyan sa taas. So, ayan naman kapromdi yung hindi ko pa natatapos. Iniisip ko lang na lagyan ko na lang siya ng ano, dyan sa taas na yan. Lagyan ko siya ng PVC panel, yung dinidikit lang. Kaya lang masyadong ano to, masyadong malawak. Hindi ko kayang magbili ng ganon. Inisip ko rin na kung pwedeng plywood. Kaya lang, pag plywood kasi bumubukas siya, parang bumubuka. So, papalit-palit ako. Pag PVC panel naman, masyadong mahal. Then, sabi ko yung ano na lang, yung mumurahin na kahoy na dating ginamit ko dito sa paggawa ng bahay na yung inaapakan lang. Pero walang nag-offer sa akin. Pero just in case naman mag-offer, wala pa rin naman akong pang budget. Kaya sabi ko, next time na lang, hindi muna ako mamadali kasi darating din naman yan doon. So, ganun talaga. At ayan. Anong bumagyo, siyempre, hindi naman malakas yung hangin kapromdi. Ang ano ko lang dito, yung talagang ano, yung ulan. So, dito tumutulo yung ano, yung bubong ko dito sa, simula dyan, dito sa, ayan, lahat yan na pahaba na yung doon hanggang doon. Yun, nababasa ay tumutulo. Kaya nung nandito sila nanay, halos wala rin kaming masilungan. At dahil ano, tumutulo. Kaya kung saan-saan kami sa, diyan na parang nahati yung ano ko, silungan sa gitna may tumutulo. Dito rin ganun din sa kwarto. Tapos nung gabi na, ayan, umano na yung tubig dito na napakalalim. Hindi naman masyadong malalim kasi nasa mataas na tong flooring ko, pero inabot siya ng baha. So, ayun.
Yung marami kong halaman dito na bawat baitang na hagdan, nilagyan ko ng halaman. Pero nilabas ko na muna. Sabi ko mas maganda kung minimal lang yung plants dito. Pero pag-isipan ko pa rin kasi mas maganda rin naman yung maraming halaman sa loob. Pero depende. Maganda rin yung konti lang yung halaman para hindi magulong tingnan. So, ayun. So, ang next ko na gagawin ka Promdi, ay ito. Tatanggalin ko na itong divider ko na wood, mga kahoy. Kasi yung iba niyan ay binubukbok. Katulad dun sa ano na yon, sa ginawa kong barandilya na yon. Yung dalawang parang haligi nun, haligi dun sa dulo, tapos dito may bukbok siya. So yung pinoproblema ko kasi pag may bukbok na hindi na siya tumatagal kasi hindi naman siya lumalabas yan hanggat hindi naubos yung kahoy. So ito ngayon ang pagkakabalahan ko ngayon after dito sa aking pinaka-living room at room na pag skim coat. So siyempre tatanggalin ko itong divider ko dito para mas magandang tingnan, mas malinis at siyempre mas maluwag, mas malaki. So dito lalagyan ko ng ano diyan, yung parang ano tawag doon, parang katulad nito, katulad ng nilagay ko dito sa kitchen, nakalimutan kong pangalan nito. Parang cabinet siya pero ano lang, parang pasamano ba? Mga tatlong pasamano na gano'n, tatlong patong. So parang ano lang, kunwari parang lalagyan ng alak. Tapos itong lamesa na ito, kapromdi, sisirain ko na ito. At siyempre yung mga natitirang kahoy, i-design ko dun sa kung saan ko pwedeng ilagay dun sa kwarto ko. Katulad nitong medyo malapad, lalagyan ko ng patungan dun sa may ano, sa malapit sa kama, parang lalagyan ng lampshade. Then yung ano ko dito, yung table ko, papalitan ko ng mas mahaba ng konti para diretso doon sa dulo kasi hindi maganda doon sa ano, sayang yung space doon sa dulo, hindi ko nagagamit kasi pag nilagay ko naman tong lamesa doon, masyadong maiksi, so matitira hanggang dito na lang. Kaya yon, tatanggalin ko ito. Yung ito naman lang gagawin kong upuan or something na mas mayroon akong dalawang pirasong ganito na medyo mahaba, ganito. Pero pinag-isipan ko kung anong gusto kong gagawin. Ito kasi gusto ko itong gawin na parang upuan yung tatlong pedaso na to. So maganda na siyang upuan kasi malapad, pwede rin siyang tulugan. So ayun. So magiging ano yung parang ano, para bang Kitchen island, pero diretso lang siya. Tapos itataas ko to yung ng kaunti. Yung magiging upuan niya, diretso lang din, yung para bang sinaunang upuan na yun, katulad nito. Lalagyan ko lang ng paa, pag sinira ko to, lalagyan ko lang to ng paa. And then, ayun, upuan na siya. So, ayun, pag tinanggal ko rin naman to, syempre, gagamitin ko rin yung ibang kahoy na, yung mga kahoy, syempre, gagamitin ko siya dito. Kung saan ko man siya pwedeng ilagay. At yung ilalagay ko lamisa dito, naka-ready na. So, ayun. Inano ko na nga siya, niliha ko na. At ayun, malinis na. Dalawang piraso lang siya at maliit. Tapos ito nga yung pinag-isipan ko na gagawin kong upuan. Medyo maganda ito kasi mahaba compare dito sa lamisa na ito na sinasabi ko na gagawin kong upuan. So, ayun ka Promdi, abangan nyo yung susunod kong kitchen makeover kasi excited akong gawin yung kitchen makeover para ano dito, para maganda na, kumpleto na. So, wala na akong ibang masyadong iisipin kundi yung ano na lang, yung kisame doon sa taas. Then, kahit hindi wala ng kisame, okay lang. Ang pinoproblema ko lang yung tumutulo sa taas kasi parang wala rin ano, parang hindi ako kampante kapag umuulan. Iniisip ko kasi na matutuluan ako, <laughs> mababasa ako, kaya para akong walang space. So ayan, syempre naman kaprom, nilalagyan ko to ng dito mga kahoy. So watch out na lang kung anong magagawa ko dito. But syempre papagandahin ko siya. Hindi ako papayag na hindi ito maging maganda kasi nasimulan ko na. At syempre ano lang naman, parang katulad ng nakikita nyo, para maging maganda, maliwalas, makinis, skim coat din pintura. So ayan ka from the plain skim coat pa lang yan, wala pa siyang pintura. But sa ako nilang isipin yung pintura kung meron na ulit. <laughs> So ayun. So dito ka Promdi, kahit na ano, sabi ko kahit na tinatanong ko ng kapatid ko kung kumakain ako, sabi ko oo. Pero ang totoo ka Promdi, tinitipid ko yung ano, budget ko sa pang-araw-araw. Minsan hindi ako kumakain sa gabi. Sabi ko, pandagdag ko na lang doon sa gagastusin ko sa ano, sa ginagawa ko dito. Kasi hindi ako nagsisweldo dahil mababa yung mga views ko. Then minsan twice, dalawang buwan bago ako magsweldo. So magkano lang naman yung kikitain ko sa sweldoan. Sa isang sweldoan ay umabot lang ng 5,000 o $100. So minsan twice, ano, dalawang buwan, isang sweldo, parang ganon. So hindi katulad dati na monthly nagsisweldo ako, ngayon hindi na, talagang mahirap na kasi Ayun, ano na rin yung mga plantita, parang tinatamad na rin sila mag gardening, parang nawala na sa kanilang isip yung halaman. But maraming salamat Kapromdi dahil andyan pa rin kayo. Sinusuportahan nyo pa rin ang aking vlog kahit papano. Napakaraming vlogs na wala nang nagwa-watch. Tapos sa akin, andyan pa rin kayo Kapromdi. Kaya salamat sa Diyos, salamat sa inyo at andyan pa rin kayo, pinapanood nyo pa rin ang aking mga vlogs. So, ayun. Abangan nyo po Kapromdi yung gagawin ko dito sa kitchen, kitchen makeover. Dahil, ayun, papagandahin ko siya. Bahala na kung anong magawa ko. But siyempre, pag may ginawa ako dyan, sigurado maganda siya. Yan. Marami pong salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Muchas gracias. Thank you very much. Diyos mabalos.